Tinalakay na ng L T F R B ang hiling na dagdag pasahe ng ilang transport group dahil sa sunod-sunod na oil price hike.
Habang wala pang desisyon, kanya-kanya munang pagtitipid ang mga tsuper. Para bigyan ng mukha ang Balita Mobile Journal, King Sengco.
Sunod-sunod ang naging taas presyo ng produktong petrolyo, mga paps. Kumusta naman kaya ang kalagayan ng mga paps natin na araw-araw ay pamamasada ang ikinabubuhay? Punuan na naman ang terminal na ito sa Bicutan, mga paps. Daming jeepney na nakagarahe muna. Ang mga tricycle, pila na lang daw muna para tipid sa gasolina. Iniinda na kasi ng mga paps nating tsuper ang sampung linggong magkakasunod na taas presyo ng produktong petrolyo.
Umaabot ng ano, four fifty gas namin araw-araw. Dati two fifty lang, ganyan. Kasi sobrang taas ng gasolina.
Malaking kabawasan ba sa kita yun?
Malaki, kuya. Sobrang laki.
Ganon din ang daing ng mga paps nating jeepney driver.
Mabigat para sa amin. Ngayon, yung one thousand mo, halos ano na lang, eh, ilang ikot na lang. Apat na ikot na lang.
Dati raw ay nasa pitong ikot pa ang inaabot ng isang libong halaga ng krudo sa kanyang rutang S M Bicutan hanggang Heritage sa Pasay. Kaya naman ang resulta, maging ang kita nila ay bawas ng nasa limandaang piso kada araw. Ngayong araw, tinalakay ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang hiling na dagdag pasahe ng iba't ibang grupo ng mga tsuper.
Ang issue here is dalawa, magbibigay ba, oo o hindi. Ang inclination ng board is, of course, in favor of the transport groups. Pero ang issue magkano, we will have to differ, uh, at least rely or take guidance from NEDA.
Sa October three, posibleng ilabas ng L T F R B ang desisyon kung magkano, pero nasa piso hanggang dalawang pisong dagdag pasahe ang hirit ng mga tsuper. May panawagan din sila.
Dapat yung fuel subsidy nila, ipamahagi na talaga nila lahat eh. Wala, wala pa kami nakukuha. Wala pang pumapasok sa A T M namin eh.
Una nang inanunsyo ng L T F R B na mahigit seventy-four thousand na tsuper na ang nabigyan ng fuel subsidy. Malaking tulong man ang dagdag pasahe para sa mga tsuper, nauunawaan naman nila na mabigat ito para sa mga commuter. Kaya patuloy silang umaasa na huwag na magtaas ang presyo ng produktong petrolyo. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.